Yon, silipin na natin para matapos na tayo dito. <laughs> Ayun, meron akong nakita dito mga singko, bumungad na sa akin, off color. Ang ganda ng kulay niya. Ito mga ganitong kulay ang gustong gusto ko mga singko. Ang ganda. Black check na cock. Bali, ito mga singko, ito lahat eh, young bird. Makikita nyo naman sa itsura niya. Oh. Tignan mo, puro young bird. Unang labas mga John Arden, may mga ganito, may mga crest eh. Baka malay mo, John Arden pala ito. Ang ganda oh. Sa training box oh. Mukhang may pinaparisan. <laughs> You know? Mukhang pares niya yata yun eh, mga singko. Barakudo pala itong ano, blue bar na to. Mga singko, meron tayo sa solid red, mukhang cock. Ito, ayun oh, ang ganda niya. Recessive red. Woo! Ngayon, mga singko, sobrang init talaga ng panahon ngayon. Sobrang init talaga. Ewan ko ba. Hindi ko alam kung saan ka magsususuksok. Hindi mo alam kung saan ka magsususuot, kung sa rep ba, sa loob ba ng rep. Basta sobrang init. Grabe, ang init. Iba yung panahon ngayon, mga singko, sobrang init ng panahon. Bali, dahil mainit ang panahon, ayun, mga singko, isa, dalawa, tatlo. Eh, meron pa sibong dun mga singko. Bali, yung isang tropa pips natin, eh, nagdala ng kalapate. Hindi pa Sabado, mga singko, Thursday pa lang, eh, punong-puno na tayo ng ibon. Bali, gagawin natin, eh, videoan lang natin sila ng saglit para naman makita natin, mga singko, dahil sobrang init. Buti na lang dito sa pwesto ko, eh, natatakpan tayo ng building. Tapos meron sa kabila, may building din dun, mga singko, medyo. Kaya dito sa pwesto natin, sa ibunan natin dito, eh medyo malamig-lamig siya ng konti. Hindi siya ganun ka-init. Pero sumisingaw yung init, mga singko. Masarap mag-swimming, masarap magbabad sa tubig, at saka masarap matulog. <laughs> Kaso bawal dahil nga may mga dumating tayong ibon, dala ng tropa pips natin, eh sisilipin natin ngayon. Hindi ko nga alam kung saan ko paglalagay itong mga to dahil nga may young bird nakaiwalay. May mga iba-iba silang mga tropa pips natin na nagdala. Eh. Ayun, ito isang isang training box, dalawa, tatlo, tsaka may mga young bird dun mga singko. Bali, silipin na natin ng isang mabilisan para naman makita nyo naman. Baka sakali meron kayo magustuhan, eh pwede nyong hingin. <laughs> Hindi masama maghingi, mga singko. Dahil hindi naman tayo nagbebenta dito. Pakikita lang, pamamasikat lang natin yung mga ibon na to. Tsaka natin i-display para may nakikita yung mga bata doon sa pwesto. So, tara na. Ang dami. Isa-isayin natin. Yan. Silipin na natin para matapos na tayo dito. <laughs> Bali, eto mga singko, eto lahat eh, young bird. Makikita nyo naman sa itsura niya. Oh. Tignan mo, puro young bird. Parang ano, magkaka-nestmate lahat sila. Kasi 2, 4, 6, 8 sila eh. Parang magkaka-nestmate. Titignan natin kung sino mga magkakapatid. Ito sigurado, itong pula, tsaka yung pula, eh magkapatid. Kaya tignan nyo yung itsura nila, eh halos magkaedad. Tsaka parehas ang kulay. Itong dalawang grizzle, eh mukhang magkapatid din. Ayan oh. Yung edad nila, yung itsura, eh halos magkamukha, mga singko, pati edad. Baka yan ang nestmate. Si Blue Bar naman, parang tingin ko ito yung kanyang pares. Na Blue Bar din, young bird. Puro young bird pa to. Halos nag-iiyak pa, mga singko.
Umiyak pa yung mga inakay na dinala dito eh. Pero ito, nestmate na dalawang brown, nestmate na dalawang gray cell, mga singko, tapos si blue bar, tsaka ito siguro ang magkapatid. Ngayon, itong itim, makita nyo, may black kasi. Tapos may white flight pa, ang ganda. Sibong din yan, halatang halata sa mga mukha nila oh. Pwedeng pwede ito i-viewing. Tingin kong kapatid niya eh, ito, dahil medyo sunog. Tsaka tignan mo yung parehas silang ilong, medyo bugkol mga singko, medyo malaki ilong eh. Bali ito, halos ano to, viewing lang, pwede na. Mga ilang isang linggo lang siguro, medyo matututo na to mga singko dahil nga batang bata. Mga dinala ng tropa pips natin, puro young bird, baka tawag dito. Baka bawas na ng ano, ng paliliparin. Sobrang dami na siguro mga singko, kaya yung mga bago lilipad, eh, dinala na sa atin ng tropa. Ayun, ang dalawang gray cell. Ganda oh. Parehas silang gray cell na young bird. Dalawang brown. Medyo mas matanda to ng konti, sa tingin ko lang. Isang blue bar, tsaka itong blue bar. Tingin ko mag-nestmate. Tsaka yung itim. Ang ganda ng itim oh, mga singko. Tignan nga natin kung makakalipad siya. Huwag naman sana. Ito, oh. Ayun, may iyak-iyak pa sila. Oh, ito itim. Ang ganda nito oh. Pwedeng pwede na itong pang, ano, pang viewing lang mga singko. Ang ganda niya. Black na may white flight. Tingin ko yan ang pares niya yung sunog na yan mga singko. Ayan, bali meron tayo ditong walong young bird. Dala ng tropa pips natin. Pwedeng pwede na natin ito ilabas mamaya doon sa pwesto natin mga singko para meron nakikita yung mga bata. Dahil gusto-gustong tumitingin ng mga kalapati ng mga bata. Natatawa ako mga singko dahil kahit mapa young bird. Uy, young bird! Akin yan! <laughs> Puro ganun sila mga singko nag-aaway. Ngayon, dito, ayun oh, meron akong nakita dito mga singko. Bumungad na sa akin off color. Ang ganda ng kulay niya. Ito yung tinatawag nilang kaki. Na, pero para siyang dan. Pero kaki ng tawag nila dyan. Dahil nga dark siya. Ganda ng pagkakaki niya mga singko. Dark na dark. Hindi siya yung mga light tulad ng mga parang milky lang. Yung kanya eh talagang dark na dark. Solid. Walang white mga singko. Walang halong puti. Tingin ko babae ito. Dahil sa hugis ng mukha, eh mukhang hen. Ganda na pagka-dark niya oh. Dark na may light ng konti mga singko. Pero kaso medyo maiksi yung pakpak. Mukhang patubo pa lang. Mukhang binagwisan. Tapos, meron tayo dito, ito kak na ito, bumabara ako. Eh, mukhang matapang mga singko. Ito, eh, isang kak din. Halata naman sa itsura mga singko, kahit hindi mo nahawakan eh, no. Kak na kak, kasi medyo lumalabo yung camera natin. Low-tech. <laughs> Ito mukhang lalaki. Itong isang to, eh, mukhang babae ito mga singko. Eh, sa itsura lang mukhang babae. Tapos meron tayo dito isang malaking blue bar, eh, no. Nakita nyo naman yung size niya. Kak din yan mga singko. Bali, 5 piraso lang pala yung mga nandito. Pero tingnan nyo naman yan, oh, bungad na bungad sa atin tong, ano, tong kaki. Ang ganda ng kulay. Pag ito, nahilamusan o patabain ng konti, mukhang payat eh. Eh, maganda ito kasi wala siyang ano mga singko. Hindi, tignan mo yung kulay niya. Wala siyang halong puti. Talagang ano lang siya, kaki lang siya oh. Na kulay. Ang ganda niya mga singko. Babae pa. Kaso mukhang payatin lang.
<laughs> Mukhang di napapakain eh. Binagwisan pa, ano ba yan? Pero ang ganda ng kulay, oh. Mukhang camouflage. Tawag nga dito ni John Led, eh.
Ang tawag ito, Soldier Pigeon.
Fly away, fly away.
Sky.
<laughs> Ganda yung kulay niyang kanya. Bali, dito silipin natin yung mga nandito. Mabilisan lang, mga singko. Mabilisan dahil nga magtatakal pa tayo sa pwesto. Ito, may black check. Ito mga ganitong kulay ang gustong gusto ko, mga singko. Ang ganda. Black check na kak. Yung kanyang pagka black check eh pogi. Mga singko, yun. Ang laki rin ng ilong. Kak ito. Mukhang maganda yung mga dala ng tropa pips natin, ah. Uy, mga singko, ang ganda nito, oh. Blue bar na may corona, yun, oh. Meron siyang ano, crest sa ulo. Pogi. May leg band din siya eh, no? Blue bar cock. Ito mga singko eh, parang John Arden. Nung unang labas mga John Arden, may mga ganito, may mga crest eh. Eh, no? Makalamalay mo, John Arden pala ito. Ang ganda, oh. Crested na blue bar, lalaki. Ngayon, silipin pa natin iba. Eh, laki ng katawan nito. Mukhang lalaki ito. Halata, ang laki ng katawan, mga singko. Bilog na bilog. Ganda ng mata, oh. Bali, ito, eh, tingin ko lalaki na naman. May white flight pa siya, oh. Tingin ko lalaki ito, pero maganda siya. Laki ng katawan, blue check. Ano pa ba meron dito sa training box ni Tropa? Hawak pa tayo ng kahit ilan lang na piraso. Mga singko, ito. Parang nahawakan na natin lahat eh. Ito, ano ba to? Ito yung John Arden. Hindi kasi makita eh. Mga singko, meron tayong isang blue bar pa dito na mukhang lalaki rin. Wala na ba? Ito. Eh, yung black check. Wala na yata, mga singko. Parang nakita na natin lahat yung mga nandito. Bali, lipat tayo sa kabila. Ito may blue check, mga singko. Tingnan natin. Eh, ito yung kaninang lalaki. Konti lang pala yung mga nandito. Halos nasilip natin lahat ngayon. Lipat tayo dito sa isa. Last na to, mga singko. Last na training box. Dahil yung iba, ayan oh. Nasilip na natin. Ito, medyo konti lang pala laman nito. Hindi naman pala ganun karamihan. Dito, eh, parang konti lang din. Pero maganda, mga singko. Parang may nakita ko itong blue bar. Tignan nga natin. Ganda na kulay. Blue bar, white flight, mukhang babae. Sakto-sakto, halos puro lalaki yun nandito. Eh, meron tayong hen. Pwede natin pagparisin. Ganda, mga singko. Nakita nyo, oh, ang gulo ng ano natin <laughs> paligid natin. Dahil alam nyo naman yung anak ko. Ayan pala yung pinaglagay ni Tropa Pips, oh. May mga sticker pa na ano, <laughs> mga babasagin, fragile. Ngayon, bali, silipin na lang natin ito. <laughs> Magulo yung paligid natin para ano, playground. Bali, ito yung isang hen na blue bar, white flight. Babae siya. Mga singko, kasang problema, walang singsing. Pero pwede natin pamaris to dun sa ano, sa mga kak na nakita natin. Ito, ang ganda, laki. Blue bar din, mga singko. Ang ganda ng mata. Yung talukap niya, mga singko, tingnan niyo naman.
Yan o, nakakatakot ang mukha. Ganda nito oh. Blue bar, malinis din. May leg band, meron siya leg band na parang commercial lang yata o club ring. Pero ang ganda nito, blue bar. Dito, eh parang puro babae yata yung nandito. Ito. Ito, meron tayong blue check na parang borga to. Ayun oh, laki ng ulo, mga singko, laki ng ilong. Parang may lahing German Beauty. Hindi kaya babae ito. Sana babae para meron tayong pamares doon sa German Beauty natin. <laughs> I-cross na lang natin dito. <laughs> Wala siyang leg band. Ano ba yan? Eh, ito, may nakita ko dito. Mahirap kasi maaninag dito sa training box natin. Sobrang liliit ng butas. Pero ito, ang ganda nito. Ito yung tinatawag nilang slate. Ay, yung likot niya. Mga singko, yan o. Kung titignan nyo, eh, babae siya. Meron naman siyang leg band pero makinis mga singko, yan o. Slate. Ganda niya, oh. Parang nagba-violet siya. Tsaka parang abuhin ng dating. Babae. Sobrang barako nun mga singko, yun o. Nasa training box, oh. Mukhang may pinaparisan. <laughs> Yun o. Mukhang pares niya yata yun, eh, mga singko. Ang barakudo pala itong ano, blue bar na to. Nasa trading box pala, kaya gusto na kumana. <laughs> Lagay na natin. Wala namang iba dito. Ayun, meron pa akong isa nakita. Silipin na natin. Nandito na rin lang tayo sa last part, mga singko. Ito naman, eh, isang blue check na babae rin, white flight. Ang singsing niya, grabe, ang ganda nito mga singko. Ayun, oh. Singsing niya mga singko, ayun, oh, walang number, parang goma lang. Parang goma. <laughs> Ano ba yan? Parang goma. Meron pa, ayun, may nakita akong isang ano. Kala ko itim, mga singko, pula pala. Ayun, oh. Isang solid red. Meron tayong isang solid red, mukhang lalaki. Eh mga singko, meron tayong isang solid red, mukhang kak. Ito, ayun oh, ang ganda niya. Recessive red. Walang pula. Kala ko kanina itim dahil nga pag tinitingnan mo dito, hindi mo gaano maaninag. Kala ko pure black lang siya. Ayun, ang ganda pala niya. Ayun oh. Solid red, recessive red ang tawag nila dito. Ayun oh, mukhang lalaki. Ang tapang ng mukha. So ayan mga singko, bali pinagpawisan tayo dahil sobrang init. Kahit papaano eh natapos na tayo mga singko dahil apat na lalagyan yung binuksan natin ngayon. Eh Thursday pa lang ngayon, Friday pa lang bukas, sakto-sakto eh malalagyan ng laman yung ating mga pwesto. Eh ang hinihintay ko yung Sabado at saka Linggo. Kung meron kayong magbabagsak dahil nga pag Sabado Linggo kailangan maraming ibon dyan sa pwesto. Dahil ang dami natin tropa na gustong pumasyal dyan mga singko, kaya Sabado Linggo sana maraming ibon. Abangan natin. Pero ito, ang dami na nito. Sana maubos. <laughs> Nakakapamigay. Hindi nga tayo nagbebenta dito mga singko. Ako nga pala si Eugene Sia at namimigay ako ng kalapate. Parang si Mastong lang ano. <laughs>